Guys, luto na po ang aking munggo. Luto na po ang aking munggo.
Ito na nga yun, no?
Isang kilong munggo ito guys, isang kilong munggo. Yan. Ay, ang lambot-lambot na.
Ano na na lang ang palaya ko.
Isang kilong munggo. Hanggang gabi na ito. Limang pamilya ang kakain. Ayan o. Yan. Aber, tikman. Okay na. Okay na guys. Ah! Talap-talap patay na ang gasol. Op! Yan. Tapos, magpapapak ako. Kasi, bawal sa akin ang kanin. Kaya ako nakakatikim ng kanin dahil minsan pag gutom ako. Yan guys. Ito papakin ko ito. Napakadaming baboy na sahog oh. Mahigit dalawang kilo. Tapos, ang munggo, isang kilo. Napakadami namin kakain nito hanggang gabi. Yan. Ngayon, titirahin ko na ito ang aking ang aking sinahog pala na gulay, yung tanim ko sa paso. Malunggay, ampalaya, at alokbate. Kaya hindi na kami bumili ng gulay. Yan. Okay na to. Okay na. Papakin ko na ito. Pinakatanghalian ko na ito. Okay. Takip.